Kirk Popiolek hindi na sasali muli. Netizens nasayangan sa resulta ng Miss International Queen Philippines twenty twenty-five. Let's take a look.
MAKULIT P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Hello pageant lover, hello Philippines! Welcome to my YouTube channel. Isa si Kirk Virtudazo Popiolek sa mga naging pinaka-standout at paboritong kandidata sa katatapos lang ng Miss International Queen Philippines twenty twenty-five. Matapos niyang manalo sa Queen of Philippines Universe sa Cebu, sinabihan na siyang sumali sa Miss International Queen of Philippines dahil baka raw ito ang maging daan niya para makalaban sa international stage. At mukhang justified naman ang hype, kitang-kita ang kanyang karisma, pasarela at performance sa buong competition. Kaya naman ikinagulat ng maraming fans ang hindi niya pagkapanalo at higit pa doon, lumutang ang balitang hindi na raw siya sasali sa susunod pang taon. Ayon sa post ng Pageant Fanatics, pagkatapos ng coronation night ay tila na-realize daw ni Kirk na maybe it's not for her. Hindi raw siya bitter, kundi fulfilled na raw siya sa naging journey niya at masaya na siya na nakapagbigay inspirasyon sa mga tao. Ang goal lang daw talaga niya ay subukan, hindi pilitin ang panalo. Pero sa kabila ng pahayag na ito, hindi pa rin mapigilan ng netizens ang panghihinayang. Maraming ang mga nagsasabing kung sasali pa sana si Kirk sa mga susunod na taon, malaki ang posibilidad na siya na nga ang kokoronahan. May mga haka-haka rin online, may mga nagtatanong kung naging patas ba talaga ang resulta ng competition. Ang nanalo kasi ay si Ann Patricia Lorenzo ng Maynila at hindi lahat ay kumbinsido. Siguro nga sa ngayon ay magulo pa ang isipan ni Kirk, baka dala lang ng emosyon matapos ang hindi inaasahang resulta. Kaya marami pa rin ang mga umaasang baka magbago pa ang kanyang desisyon. Hindi man sa twenty twenty-six, baka sa mga susunod pang taon dahil isa lang ang malinaw, ah, pang crown, pang stage at pang international ang first presence ni Kirk Virtudazo Popiolek. Kung may comeback man siya in the future, tiyak na aabangan niya ng mga buong pageant community. Kaya ano ang masasabi mo dito, pageant lover? I-comment mo na yan at huwag mo kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na ang bell icon for more more updates.